What's up guys? Another day, another vlog na naman tayo. Sa video na to, kumuha ko ng 10 katanungan na nabasa natin sa comment section ng ating YouTube account. And sasagutin nga natin yung inyong mga katanungan dito sa video na to. And nga pala guys, sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa YouTube channel natin. And i-click mo na yung notification bell para updated ka sa mga videos na ginagawa natin. Nga pala guys, meron din tayong Facebook page account na Buttered Husband and TikTok account na Buttered Husband. I-follow mo na din dahil nag-upload din tayo doon ng mga update regarding dito sa Grab platform. Ito na nga, basahin natin ang unang katanungan regarding dito sa Grab. Ang katanungan ay mula kay Silly_unicorn5775. Sabi niya, hindi po ba pwede ang Honda BRV sa Grab? Panotice po sir, salamat and God bless. So marami nagtatanong nito sa atin kung pwede nga ba ang Honda dito sa Grab. And nasagot na nga natin yan na hindi talaga pwede yung Honda. Kasi nga parang may kasunduan yung Honda and yung LTFRB na hindi pwede gamitin pang public yung kanilang sasakyan. So kahit anong sasakyan yan, basta hindi Honda ay tatanggapin dito sa Grab. May mga nagko-comment na may nakita daw silang naka-Honda tapos bumibiyahe naman sa Grab. So ang masasabi ko lang dyan, ang nagiging problema dyan, possible, kasi pag nag-apply ka sa Grab, posibleng natanggap ka na Honda yung sasakyan mo, pero ang magiging problema dyan pagdating sa LTFRB. Kasi nga si LTFRB yung nagbibigay ng prangkisa. So pag na-check niya yan na Honda yung sasakyan nyo, so posibleng ma-decline yung inyong application sa LTFRB. Sumunod naman na katanungan ay galing kay BroRans TV03. Sabi niya, "Hi Lod, present po, <laughs> hehe. Lod, tanong ko lang, may idea ka ba pag kumuha ng unit, may kasama na process sa Grab, kumbaga package na siya? Legit po ba yan, Lod? Sana may idea tungkol dito, Lod. Salamat, Lodi. Ingat lagi sa biyahe." So, maraming nag-offer ng ganyan, may package na daw sa Grab. Kaso, ang nakikita ko magiging problema dyan, dahil nga si LTO pa rin yung naglalabas ng slot. So, ang magiging problema dyan, either palakad dyan, magbabayad sila ng malaki para magkaroon sila ng slot, or ipaprocess nila yung iyong application sa Grab, pero mag-aantay pa rin ng slot na ilabas si LTFRB. So ibig sabihin, nakuha mo na yung sasakyan mo, hinuhulugan mo na, pero mag-aantay ka pa rin ng matagal dahil nga hindi pa naglalabas ng slot si LTFRB. Or yung isang option nga, ipapalakad nila yan, pero mas mahal nga lang yung babayaran mo dun sa sasakyan. So ang makikita ko magiging problema dyan, kung palakad yan, magiging tempo yung iyong PA, and then nag-expired kasi yan ng 3 months, so posibly after 3 months hindi ka na rin makabiyahe. So sana nasagot ko ang iyong katanungan.
Sumunod naman na katanungan ay galing kay Fred Godoy 3255. Sabi niya, "Good day sir, paano kung nasa abroad yung operator ng sasakyan? Paano marirenew ang PA at CPC? Ano sir ang kailangan?" So kung may prangkisa ka na, may PA ka na at saka CPC, madali lang naman yan. So ang magiging renewal lang naman yung lumang PA tapos SPA lang naman yung kailangan. Sa LTFRB, hindi naman sila mahigpit doon sa renewal. Ang nakikita ko lang magiging problema dyan kasi kunyari nasuspend ka or nagka-problema yung Grab app mo and then ipapaayos mo sa Grab, hindi siya maayos dahil nga ang kailangan doon yung may-ari ng sasakyan. So pag ikaw lang, hindi yan magagawa kung may mga kailangan. Kung mag-add din ng driver, hindi po pwede dahil nga wala yung may-ari ng sasakyan. So yun lang naman nakikita ko magiging problema dyan. Pero the rest, kung ang problema mo yung renewal lang, madali lang naman yan, SPA lang, marirenew mo naman yung PA at yung CPC. Sumunod na katanungan ay galing kay Johnson Martinez 3514. Sabi niya, "Pwede po ba mag-apply ng Grab car kahit hindi po sa akin nakapangalan yung sasakyan? Salamat po." Guys, hindi po pwede na hindi nakapangalan sa iyo yung sasakyan tapos ikaw mag-apply. Kailangan po kung sino yung may-ari, siya po yung mag-apply sa Grab. Maliban na lang kung kapatid, wala pang asawa, nanay, tatay, or asawa, basta kasal. So pwede sila ang mag-apply kahit wala yung may-ari. Kailangan lang ng SPA. Pero pag hindi mo kaano-ano yung may-ari, kahit kaibigan mo pa yan, kahit asawa mo kung hindi kayo kasal, hindi siya po pwede. Kasi nga, iniiwasan din sa Grab, kung hiniram mo lang pala yung sasakyan tapos in-apply mo, so magkakaroon ng problema. Kaya sinisiguro din nila kung sinong may-ari siya dapat ang mag-a-apply. Sumunod naman na katanungan ay galing kay Jamim Vera. Sabi niya, "Sir, pwede po bang dalawa ang sasakyan sa Grab at iisa ang driver?" Ang sagot dyan ay hindi po pwede. Kasi nga yung Grab driver app, iisang app lang yan. So, ang ginagamit natin. So, yung app naman, pag na-install mo na sa iyong cellphone, hindi naman po pwede na ma-install mo ulit. And then, yung driver app kasi natin, may pangalan yan. Iisang pangalan, tapos andyan yung mga details ng sasakyan. So, hindi po pwedeng dalawa yung details ng sasakyan mo. So, dapat iisa lang yan. Kasi pag book ng pasahero, makikita niya yan, yung details mo, pangalan mo, at saka yung plate number ng sasakyan mo. So, hindi po pwedeng dalawa yung nakalagay na plate number dahil nga dalawa yung sasakyan na gagamitin mo at iisa lang yung application na pwede mong i-install sa iyong cellphone. Sana nasagot ko po ang iyong katanungan.
Ang sumunod naman na katanungan ay galing kay Happy Love Mama 35. Sabi niya, "Sir, need na ba talaga kapag mag-apply kasama na yung may-ari ng sasakyan? May SPA naman kami na hawak." Yes po, kailangan po talaga yung may-ari pag hindi mo kamag-anak. Kung hindi mo asawa, nanay, tatay, anak, yun nga yung asawa, pagkasal kayo. Pag hindi yan, hindi po pwedeng hindi siya kasama. Kailangan kung sinong may-ari, siya po dapat ang mag-apply. Dahil nga, iniiwasan dito sa Grab, dahil baka hiniram lang yung sasakyan or sa iba nakapangalan yung sasakyan tapos i-apply mo. So magkakaproblema, kaya mahigpit dito sa Grab, kailangan kung sinong may-ari, siya dapat ang mag-a-apply sa Grab. Sumunod na katanungan ay galing kay GSJ Real Story. Sabi niya, kapag sa Metro Manila, need pa ba mag-PA? Sabi kasi ng Toyota, 50K ang bayad kapag ipapasok sa Grab, sila na maglalakad. So yun nga, ibig sabihin palakad yan yung PA. Marami naman yan nagpapalakad ng PA. Nagre-range yan ng 30,000 to 65,000. So depende kung sino naglalakad. So ang iba nakakapasok, ang magiging problema mo lang dyan dahil nga ano yan, palakad, ang PA ay nag-expired ng 3 months. So possible after 3 months hindi mo na yan marirenew kasi hahanapan ka ng final offering, which is hindi siya napaprocess pa dahil wala pa ngang slot. So kailangan magkaroon na muna ng slot para ma-process yung inyong mga papeles sa LTFRB. Sumunod naman na katanungan ay galing kay FBJB. Sabi niya, "Good day po boss, nagpaplano po ako mag-operator ng Grab. Gusto ko po malaman kung profitable pa po ba siya kung papasukin ko ang ganyang business. Salamat po." So, ang magiging sagot ko dito, kung ipapa-boundary mo, tapos ikaw yung operator, possible malulugi ka dahil nga ang boundary lang naman ng sedan, ng sasakyan, ay nasa 1,000 mahigit, 1,000 to 1,100 pesos siguro ang pinakamalaki. Tapos, ang daming kailangan mong gastusin, katulad ng palit ng gulong, mga brake pad, mga change oil. Tapos, ang natatanggap mo lang is 1,000 pesos a day. So, possible lugi ka. Para kumita ka, pwede mong gawin, ikaw yung operator, ikaw din yung driver. So, possible kikita ka pagka ganun. Or, ang nakikita ko pang isang profitable dito ay yung hulog boundary. Ipapahulog boundary mo yung iyong sasakyan. So, after 5 years, mapupunta na doon sa driver yung iyong sasakyan. And yung bayad niya ay mapupunta naman sa'yo yung everyday na bayad ni driver. So, yun yung nakikita ko na pwede kang kumita dito kung hulog boundary or kung ikaw yung operator and then ikaw din yung driver.
Sumunod na katanungan ay galing kay Marichel Brillo. Sabi niya, "Hi Sir BH, lumabas na yung desisyon ng CPC ko kaso nasa request sa LTO yung COC. Nagbibigay ba si finance or bank kahit kinuha mo sa dealer as private then i-apply sa for hire? Advice naman dyan, ka-Grab. Maraming salamat." So ito guys, hindi ko sana sasagutin yung tanong na to dahil nga gagawa natin ng isang video ito dahil malaking issue nga to na private mo kinuha. Pag may CPC ka na kasi, kailangan na yung COC. So sa mga hindi nakakaalam, yung COC kasi tinanggal na yan sa LTFRB na requirements. Pero sa LTO, pag may CPC ka na, kailangan na yung COC or yung tinatawag na Certificate of Conformity. Ang tanong niya, kung mabibigyan ba siya ng COC. Ang sagot diyan ay oo. Pero may mga kondisyon yung bangko. Dahil ako nga private car, nag-inquire na ako sa bangko ko niyan na kailangan ko ng COC, and ang sabi naman ay pwede. Pero may mga kondisyon sila. Kailangan yung sasakyan mo ay naka 30% down payment. So kung kinuha mo yung sasakyan mo and 30% down payment, so pwede yan. Pangalawang kondisyon nila, kailangan naka at least 2 years ka ng hulog sa iyong sasakyan. So ako, naka 2 years na nga tayong hulog, kaya pasok na tayo doon sa requirements nila. Ang sumunod na requirements ay kailangan mo magbayad ng 10,000 pesos. Nga pala yung dinidiscuss ko guys ay requirements to sa PS Bank dahil PS Bank nga natin kinuha yung ating sasakyan. And pang-apat na requirements ng bangko para bigyan ka ng COC, kailangan yung insurance mo ay nakapang passenger. Hindi siya yung pang private na insurance. So yung insurance natin, papalitan natin yan ng pang public. Alam ko mas mahal ng konti yan, pero okay lang dahil nga yun yung kailangan. So yun lang naman ang kailangan ng bangko, at least sa PS Bank. So PS Bank kasi yung bangko ko, kaya nag-inquire tayo dyan. Kailangan 30% ang hulog ng iyong sasakyan. Yung nung kinuha mo ang iyong sasakyan, kailangan naka 30%. So pangalawa, kailangan naka 2 years ka ng hulog. Pangatlo, kailangan mo magbayad ng 10,000 pesos, and then pang-apat, yung insurance. So yun lang, sana nasagot ko yung iyong katanungan dahil nga yan din yung nagiging problema ko. So sa tanong mo kung nag-issue siya ng COC, so ang sagot dyan ay oo, nag-issue si bank ng COC. So yun lang guys, ang 10 katanungan na nakalap natin para sa linggo na to. So kung mayroon pa kayong katanungan, huwag kayong mahiya mag-comment sa mga videos natin dahil sinasagot natin yan pag may oras tayo and nakikita natin. And ginagawan nga natin yan ng mga video para naman magkaroon ng idea yung mga ibang tao na Same kayo ng katanungan. Maraming maraming salamat guys sa panonood nyo sa mga videos natin. Asahan nyo maglalabas pa tayo ng maraming maraming video regarding dito sa Grab platform. Nga pala guys, sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa YouTube channel natin and i-click mo na yung notification bell para updated ka sa mga videos na ginagawa natin. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Again, ito si Buttered Husband, ang inyong Grab car driver.